Naglabas ng saloobin ang vlogger na si Antonette Gail sa hindi niya pinangalanang tao sa anya'y panlalait nito sa kanyang partner na si Whamos Cruz. Sa pamamagitan ng isang Facebook post, inamin ni Antonette ang kanyang tunay na nararamdaman kapag naririnig niyang nilalait ang ama ng kanyang anak. Saloobin ni Antonette na kung kay Whamos ay okay lang na laitin siya ng ibang tao, para sa kanya ay hindi ito okay. Halos wala pa raw sa 5 beses na nakasama ng kanyang partner ang taong ito, ngunit grabe na kung manlait. Pag-amin pa ni Antonette na alam ng mga taong malapit sa kanila na nasasaktan siya sa tuwing nilalait si Whamos. Buong social media post ni Antonette, respetuhin mo naman yung partner ko. Kung siya okay lang sa kanya na laitin. Sa akin hindi. Actually, alam yan ng mga taong nakapaligid sa amin na super close ko, na nasasaktan ako kapag nilalait si Whamos. At sa gumawa niyan, hindi pa nga kayo totally magka-close para lait-laitin mo ng bongga yung partner ko. Halos wala pang 5 beses na nakasama mo siya, hindi mo binili pagkatao niya. Hindi naiwasan ng mga taga-subaybay ng couple vlogger na mapakomento sa paglabas ng saloobin na ito ni Antonette. Anila ay hindi sa pisikal na anyo ang basehan ng pagkatao, kundi sa pagkakaroon ng malinis na puso. Sinang-ayunan din nila ang nararamdaman ni Antonette na tunay na masakit para sa isang tao na nilalait ang mga mahal nila sa buhay. Mas lalo pa raw pagpapalain ang magpartner sa ginagawang ito ng mga taong mapanglait sapagkat walang sinuman ang may karapatang humusga sa kapwa kundi ang Diyos lamang. Narito ang ilan sa mga naging komento ng mga netizens. Ipagdasal na lang po ninyo siya na maisip niya na hindi sa itsura ang batayan ng pagkatao, kundi sa ugali kasi kung malinis ang puso at pagkatao, mas higit pa nakikita ang kagandahan ng pagkatao natin kung marunong makibaka sa kapwa at totoong tao. Yes, that's true, pag mahal natin yung tao tas nakarinig tayo ng masakit na salita from them to him, pati tayo nasasaktan. At sana alam yan ng mga taong akala mo mga perfect. Hayaan niyo na po yung mga taong mapanglait, Ma'am Antonette Gail. The more na nilalait si Sir Whamos Cruz, the more blessing din ang matatanggap niya. Wala kasing karapatan yung tao na manghusga, ang ating Panginoong Diyos lang ang may karapatan na siyang lumikha sa atin. Just pray for them, Ma'am Antonette Gail. God bless you po and to your family. Oo nga naman, konting respeto nga naman dyan, kung kay Whamos okay lang para sa kanya, pero mare-reflect naman sa partner niya yan. Okay sana kung wala siyang partner eh meron, may anak pa sila.